Kapag nalalapit na ang araw ng mga puso, sadyang nakikita natin maging sa impact sa komersyo na talagang nalalapit na nga ito. Halimbawa, sa mga bulaklak na ibinebenta kahit sa kalsada o bangketa na madaling mabili ng nakalimot. Sa mga tema ng establishments ay makikita ang mga puso at kulay pulang motif. Pati sa mga pagkain ibinebenta ay makikita mo na madalas ay may mga special promo pa. Siyempre, hindi rin mawawala ang kanya-kanyang pakulo ng mga magsing-irog upang maging unique ang kanilang pag-alaala sa sinasabing espesyal na panahon. Pero alam mo, madalas ang nagiging ekspresyon natin ng pag-ibig ay dala ng pressure ng okasyon o kaya sa anyo ng mga bagay na ibinibigay. Isang importanteng bahagi ng relasyon ay ang suporta sa isa't isa. Totoo na sa isang relasyon ay iba-iba ang tungkuling ginagampanan. Pero mahalagang tandaan na kahit magkakaiba ng tungkulin, ang mag-asawa o ang pamilya ay iisang team. Minsan nakapagbibigay tayo ng regalong mamahalin o pinaghirapan kapag may okasyon. Pero nakakalimutan natin ang regalong kailangan, hindi lamang kapag may okasyon, kundi sa bawat pagkakataong ito'y kakailanganin. Isa sa mahalagang regalo ay ang suporta sa isa't isa. Suporta upang ma-develop sa isang tao ang mga potensyal. Suporta sa anyo ng pagpapatawad at pagpaparaya kung kinakailangan. Hindi katulad ng mga damit, gamit o ano pamang material na bagay na sa paglipas ng panahon ay nasisira at naluluma. Ang suporta ay nagpapalago, nagbibigay pag-asa at lalong nagpapatibay ng samahan ng mag-asawa o ng pamilya. Ang sabi ng Bible, madali kang matalo kung nag-iisa ka, pero kung may kasama ka, mahirap kayong talunin. Tulad din ng lubid na may tatlong pilipit na hibla, mahirap itong malagot. Maaaring ang regalong kailangan ay ang regalong hindi kailangan laging gastusan. Minsan pag may okasyon, hirap na hirap tayo maghanap ng ireregalo. Pero mahalagang unawain din kung ano nga ba ang mas mainam na ipagkaloob. Sa isang team, pwedeng magtulungan upang lalong mailabas ang talino at husay ng bawat isa. Sa pamamagitan ng tamang suporta, ang potensyal ay mas maaabot at ang buhay ay mas lalong iinam. Hindi madali ang malalaking adhikain, pero ito ay nagiging posible kapag may kaagapay. Hayaan mong gamitin ka ng Diyos na daluyan ng kalakasan. Makikita mo ang pag-angat ng mga taong mahalaga sa iyong buhay. Asa ka pa?